Hello, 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 buenos dias. Yan po yung train na ating sinakyan. Pabalik na rin yan po doon sa La Laguna. Nandito po tayo sa Santa Cruz. Ito po yung istasyon ng tren. Ayan po. Ganda po ng kulay ng langit, ah. Blue na blue, ah. <laughs> Aywan ko po kung makikita niyo yan, blue na blue. Ayan po yung istasyon ng bus. Ayan po. Kaya magkadikit po sila, istasyon ng bus at istasyon ng tren. Ganun po sila kagaling. <laughs> Ganyan po sila kagaling dito. Sa bagay, kahit saan lugar siguro po magkadikit yung istasyon ng tren at istasyon ng bus. Ayan po yung tren at ayan po yung mga bus. At sa taas din po niyan, sa second floor. Sa second floor po tayo sasakay. Andun po ang sakayan na papunta doon sa ating trabaho. Kaya samahan niyo po ako hanggang doon, mga kaibigan. Ayan po ang train na ating sinakyan. Ayan po, tawid po tayo. Akyat po tayo sa second floor ng building na yun. Kasi nandun po sa second floor ang papunta doon sa trabaho natin. Ayan po, samahan niyo lang po ako. Kaya lang, pagdating po sa loob ng building na yan, medyo hindi na tayo makakapagsalita. Kasi po, iiral na naman si Walang Hiya. <laughs> Si Hiya Hiya. Kaya ayan po. Sama-sama lang po kayo sa akin. At tayo po ay magbibideo-video. Ayan po, yung bus na yan, papuntang airport po yan. Pag tayo po ay nagbakasyon, dyan po tayo sasakay. Ba? Daming mga nakakaratula. Ano kaya yan? Quién es Lauri en Titsa? Quién es Paula? Quién es Raquel? Oy, sino nga ba sila? Quién es, ibig sabihin, sino? O sabi sa Bisaya, sin-o ba? Sin-o man diay sila? Kinsa man diay sila? <laughs> Ambot lang kaha kinsa sila.
Ayan po, ang ganda-ganda po talaga ng view rito. Hindi po nakakasawa. <laughs> Kaya ayan mga kapatid, nood-nood lang po tayo ng ating video. Salamat, salamat po sa inyo. Huwag niyo po kalimutan mag-subscribe po sa Kuyador Vlog 23. Kuyador Vlog 23. <laughs> Yan po ang ating channel. Nood-nood lang po kayo at subscribe, subscribe po. At dito po, nakaharap sa araw, mukhang ang pangit po eh. Oh. Sakit sa mata. Kaya dito na lang po tayo nakatalikod sa araw. Ang ganda po ng view, di po ba? Para na po tayo nasa Pilipinas dito. Andito po tayo sa Santa Cruz de Tenerife, Spain. Pag tinuloy po natin doon, against the light po.